O bes, share ko lang. Lagi ka rin bang nagluluto ng pusit pero matigas? Gusto mo bang ma-achieve yung malambot at masarap at hindi masyadong makunat? Pwes bes, halika't panoorin mo hanggang dulo. So siyempre ang una, magpakasugat ka muna para matuto ka sa buhay. Hala, uy bes, walang ganon. Siya pala bes, bago natin umpisahan yung ating ginisang pusit, isisingit ko muna itong pampaalat sa aking kare-kare bukas na lulutuin na tofu kare-kare. Abangan nyo na lamang po bukas ang aking mga susunod na video at isi-share ko yung recipe ng tofu kare-kare. Masarap yun, bes. So nakita nyo na, bes, nanggisa na ako ng bawang, butter, tapos nilagay ko yung alamang. Siya nga pala mga bes, hinugasan ko muna yung alamang dito bago ko siya ginisa. Wala lang, para hindi siya masyadong maalat. Kanya-kanya tayo ng way ng panggigisa ha, bes. Kung ano yung nakasanayan nyo, eh di sundin nyo na lang kung doon kayo masaya, ganon. Tapos nag-add din pala ako dito ng ketchup para matamis-tamis lang ng konti, at saka nilagyan ko rin ng konting asukal. Halo-halo lang, dapat matagal mong igigisa ito para hindi agad masira. Ha, bes? Tapos ito pa, nagprito ako ng itlog nung aking pamangkin dahil nga yung pamangkin ko maselan sa ulam. Gusto niya itlog lagi. Ewan ko ba doon? At kanina pala, habang nanghihiwa ako ng sangkap ko sa aking mga pusit, abay, Diyos ko, nahiwa pa yung kamay ko. Tapos ito pa, nung kukunin ko na yung mani, ay Diyos ko, nahulog pa. Nagmamadali na kasi ako dito eh, bes. Dahil ang dami kong niluluto. Tapos eto na, bes, igigisa na natin yung luya para hindi malansa. Sibuyas, dapat magiging golden brown yan. Lagyan mo rin ng konting bawang para mabango, ganon. Gisa-gisa mo lang yan, mabuti. Then add the kamatis. Kailangan dapat yung kamatis ay durugin mo para lumabas yung katas, ganon. Pag medyo durog na yung kamatis natin, ay ihulog mo na yung pusit. Halu-haluin mabuti. At habang hinahalo mo to, bes, syempre maglagay ka ng pampalasa. Mag-add ka ng oyster sauce. Tapos toyo ng jowa mo. Pagkatapos, hahalu-haluin ulit. Ko lang mga bes, sa mga may sakit na gout, bawal kayong kumain ng pusit. Dahil ang pusit ay mayaman sa purine or mayaman sa protein, rich in protein ito, kaya bawal kayo dito. Sasakit ang iyong gout. Tapos nag-add din ako ng pamintang pino, dahon ng laurel, tapos seasoning. Halu-haluin lang, dapat 10 minutes mo lang itong ipapakulo o igigisa, bes. Tapos iyahon mo na to sa kahirapan dahil nga habang tumatagal ito, bes, lalong kumukunat, lalong tumitigas. Kaya kailangan dapat bahagya mo lang siyang igisa. Tapos add ka rin ng sili na green. Optional lang naman kung gusto mong may green na sili or may anghang, maglagay ka. Kung ayaw mo, wag ka nang maglagay. So, siyempre, kailangan na natin iyahon sa kahirapan dahil ako'y nagugutom na. So, ayun lang, bes. Share ko lang. Ingat. God bless. Bye!